Guys, welcome back again to my channel. It's me, Ruby, and for today's video guys, ay pag-uusapan po natin yung mga katanungan nyo na ang tagal-tagal nyo nang inaantay sa akin. Lagi ko talaga nakikita sa ano. So once and for all naman, sasagutin ko na po at sana po ay panoorin nyo hanggang dulo para naman po maliwanagan tayo sa ating isi-share. So ano pang inaantay natin? Let's go! Ayun na nga guys, magandang araw po sa ating lahat. So ayun guys, a lot of you keep asking me tungkol doon sa videos na pinopost ko here in my YouTube channel na pwede ba talagang umuwi, may babayaran ba, anong gagawin, anong mga valid reasons. So, ang dami talaga at hindi ko siya pwede isa-isahin sa comment section. So, gumawa na talaga ako ng video. So, itong mga sasabihin ko guys is based lang talaga doon sa experience ko ha. Kasi tayo is depende kasi sa sitwasyon, di ba? So ito yung masasabi ko guys. Sa mga nagtatanong about na, ma'am, pwede ba talaga umuwi kahit hindi ka talaga tapos sa kontrata? Yes na yes po. Okay? So, kung gusto mo talagang umuwi, pwedeng-pwede po tayong umuwi. Okay. Bakit ako yung nakakauwi? 4 months lang ako. Diba? So, nasa atin lang kasi, diskarte lang natin, nasa atin lang kung paano natin sabihin sa mga amo na, madam, gusto ko nang umuwi. Madam, ito po yung reason ko. Okay? Madam, gusto ko umuwi kasi nga may health issues ako. Hindi ko po maipapatuloy yung pagtatrabaho ko, paninilbihan ko sa inyo kung ganito yung sitwasyon ko. Madam, may ganitong nangyari sa family ko. Kahit sabihin mo na padalhan ko na lang ng pera ang family ko sa Pinas na para hindi lang uuwi, hindi po maanuhan ng pera. So, kailangan talaga na personal ko pong uwiin yung pamilya ko sa Pinas. So, ganito, depende talaga guys kung paano mo kausapin. Pero ang mga amo talaga din sa ibang bansa, where particularly dito sa bandang Middle East, like Kuwait. So, kasi nga galing ako Kuwait. So, ang inaano talaga nila is, yung, alam mo yung pag nagpaalam ka, wala na talagang bawian. So, pag sinabi kasing 2 years contract talaga, so kailangan mo talaga siyang tapusin. Kumbaga, wala ka ng karapatan na, alam mo yung, na hindi, na kailangan talagang tapusin, wala kang karapatan na umayaw, wala kang karapatang umatras. Alam mo yung ganong scenario. So, that time guys, kung magpaalam kayo sa amo nyo, kahit hindi tapos, at huwag nyo talagang itatak sa isip nyo yung takot. Huwag nyo itatak sa isip nyo na may babayaran kayo. Okay? Kasi once and for all, ang may dapat talagang babayaran is yung agency. Okay, totoo to guys. Ang agency talaga ang magbabayad sa amo. Okay, once na hindi tayo tapos ng contract, kung ilan lang yung buwan tayo. Halimbawa, Hindi ka aabot ng 6 months. Kasi yung parang, actually palugit lang po talaga na is 3 months. So, pag umabot ka ng 3 months, kumbaga, okay na, okay, parang bayad na yon yung lahat ng ginastos na yung 3 months na panilbihan sa amo is parang bayad na yon yung ginastos lahat ng amo natin. So, ang agency kasi, sila yung magbabalik kung magkano yung nagastos nila once na ang worker is magpasyang uuwi ng Pinas or magpapabalik sa Pinas. Pero wag na wag talaga kayo guys babalik ng agency. Kasi alam niyo po yung mangyayari sa agency, paghihirap. Kasi nasaksihan ko talaga gaano kahirap, binalik siya sa agency. Ganito ang scenario guys, na nagpabalik siya sa agency kasi akala niya tutulungan siya, ganito ganyan na makauwi. So, kinuha ng agency yung passport, kukunin yan, cellphone, at di ka pwedeng makalabas. Hanapan-hanapan ka nila ng amo. Tapos, kung gusto mong umuwi, mag-antay ka dyan ng siyam-siyam. Totoo yan guys, real talk lang po tayo. So, huwag kayong magpaniwala na huwag na kayong magpabalik sa agency. Kung meron at meron talaga kayong pera, ito lang talaga dapat isipin guys. Kung gusto nyo talaga umuwi, pagtiisan nyo muna, pag-ipunan nyo muna ng pamasahe ang pag-uwi ng Pilipinas. Kasi pag hindi talaga tayo tapos ng kontrata or ilang months lang tayo, tayo, tayo talaga ang bibili ng sarili nating ticket. So, yun lang yung talaga guys. Kung gusto umuwi, depende ha. If ever naman na about health issues, yung parang ganon, depende din sa amo kung maawa sa'yo. So, pag mga ganon kasi, ayaw na ng mga amo ang gagastos pa o sila mag-provide ng ticket mo pa uwi. Basta guys, nakadepende talaga sa sitwasyon. Pero sa scenario ko, hindi, overwork na talaga ako, hindi ko na kaya. 3-story nga yung bahay. Paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo, nahirap talaga ako, manyak yung amo ko, as in, 4 na sasakyan, nililinis ko. Katawang lupa, pinahirapan ko na guys yung sarili ko that time. So, kaya sabi ko sarili ko, Lord, gabayan niyo po ako. Magpaalam ako sa amo ko na uwi na ako ng Pilipinas. So, before that, magsabi ako sa amo ko, inipon ko muna yung sahod ko. Para if ever na pag nagsabi ako sa amo, syempre, pag nagsabi ka sa amo mo, pangatawanan mo na yon. O, di ba? So, hindi mo na dapat dalawang isip ka pa na, sige madam, porket offeran ka ni madam na ganito, ganyan. Sige, dagdagan ko sahod mo. Sige, ganito, ganyan. Offeran ka para hindi ka lang alis kasi hirap na hirap na naman sila kukuha ng panibagong amo. Kasi sila, pag walang, wala, ay amo, Helper, ang hirap sila kumuha ng panibagong helper. Kasi pag wala silang helper guys, para silang pilay. Hindi sila makakilos kung walang helper. So yun lang, importante sa kanila yung helper. Kaya pag sinabing katulong, katulong lang talaga ang tingin nila. Napakababa talaga yung tingin nila. Okay? So, pag nagsabi ka sa amo, pangatawanan mo yon. Okay, madam, uuwi ako sa ganitong kadahilanan. Ayaw ko magpabalik sa agency. Eh, sabi ng amo, hindi pwede, may babayaran ka sa akin. Sabihin mo, tigasan mo, ano na, wala akong babayaran sa inyo, madam. Kung meron man ang agency. Okay. So, yun talaga guys, kailangan nyo talagang pangatawanan, okay? Kung gusto talaga tayong lumabas sa sitwasyon na yun. Huwag kayong matakot guys, alisin niyo po yung takot. At bagkus, magdasal kayo kay God na liwanagan kayo, patatagin yung kalooban nyo. Nasa Kanya, siya na bahala. Okay? So, ganun lang yung guys ha. Okay. Ito para talaga malinaw. Kung gusto mong umuwi, umuwi ka. Pero dapat may ipon ka kasi ikaw yung bibili ng ticket. Okay? Swerte mo na lang kung amo ang bibili ng ticket sa'yo. Okay? Wala nang fill up, fill upan. Kahit ang unang umuwi ako, passport tsaka ticket lang yung kailangan. So, hindi na, wala, eh, di ko alam kung may hindi pa ya, di ko alam, di na ako kumuha yung exit-exit visa, hindi na. So, basta ang hawak ko lang that time is passport. Tapos mag-research kayo kung anong mga kailangan sa airport. Lalo na dito sa, kung saang airport kayo, paglapag sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, masyadong stricto. So, mag-search kayo sa YouTube or sa kahit saan kung ano mga bagong requirements pag uwi ng Pilipinas. So, ganun lang yun guys. So, passport tsaka ticket lang, tapos yung vaccine certificate pa yung that time na kailangan eh. So, hindi na kailangan itinerary, hindi mo magpabakasyon uwi. So, yun lang talaga guys. Wala, hindi talaga ako kumuha ng exit visa. Kung sinasabi nila kailangan exit visa, may fill upan pa, wala na guys. Wala talaga. Tapos hindi ako nagpabalik sa agency ko. Wala rin akong binayaran sa amo ko. Sabi nga ng amo ko, punta daw kami ng embassy. So, sinabi ko sa kanya, sige madam, pwede naman. Pero hindi ako magpabalik sa agency. Para naman malaman natin kung ano talagang, anong kailangan. Kasi sabi niya may pirmahan pa daw ako. Sige madam, pupunta tayo agency. Inantay ko siya, hindi naman. Hanggang sa nakauwi ako. So, ganun. Madam, uuwi ako kasi ganito, ganyan. So, pag nagsabi kayo ng uwi, dapat may pambili ng ticket, okay? And then, just make sure na alert ka. Kailangan mong maging alerto sa mga mangyari. Kasi hindi mo alam, mga wise pa naman yung mga ugali nila. So, kailangan maging wise ka din. Okay? Secure mo yung mga gamit mo. Kasi hindi mo alam, Nilalagyan na lang pala nila tapos pagbintangan tayo. So, ganun guys. Once na nagpaalam tayo sa amo, kailangan talaga maging wise tayo, magiging alerto tayo sa mga gamit natin, sa personal natin. Kasi hindi natin hawak yung mga utak nila. So, ganun lang guys ha. Passport, may ipon ka, tapos lakas ng loob. <laughs> Siyempre may ticket ka. Yung exit visa hindi na kailangan. Okay? Bakit ako nakauwi dito? Hindi naman ako kumuha ng exit visa. Okay? Sa mga nagtatanong, wala din akong finill-upan. So, dala-dala ko lang sa airport yung passport, tapos yung ticket, ay yung vaccine na kailangan sa Kuwait Airport, tapos yung ano pa yun nung dati, ano ba yung One Health Pass, yung ganun. Nung umuwi ako dito, nag-try talaga ako noon that time. So, kinumpleto ko yun, yun lang. Hindi naman ako hinanapan ng exit visa. Wala, yun lang. Nakalipad naman ako sa awa ng Diyos. So, yun lang guys ang masishare ko sa inyo. At sana naman sa video na to ay nakakatulong. At please guys, don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much guys. Ingat kayo mga kabayan kung saan sulok man kayo ng mundo. Mag-ingat po tayo. Bye-bye!